Alright. Ito siya, ayan. So ayan guys, uh, what's up? Sa panibagong araw. So for today's video guys, ayan, mangunguha tayo ng awapuhi flower, ginger guys, yung uh, sinasabi nila nga hair grower, ano? So which is uh, may dadal may pagdadalhan tayo. Ayan, makikita niyo siya mamaya, makikilala niyo kung sino siya. So may kapalit yun syempre. Uh, abangan natin kung ano yung kapalit mamaya, no? Uh, ayan, kasama ko guys si Kuya Boy Boy na sa likod. So yun, mangunguha tayo dito lang sa may area kung saan yung pinuntahan natin nakaraan, ano? Ihahatid dyan natin mamaya dun sa, basta makikita niyo siya mamaya. Grabe. Ayan, tara, let's go. So ayan guys, nandito na tayo sa Kasag-engan. Grabe, sana may maabutan pa tayo dyan. May ibibigay daw siya sa atin guys na libre. Libre lang mamaya. So ayun, nung nakaraan kasi nag-comment siya na gusto niya daw matry. So ayun, dadalhan natin siya. Nakakahiya naman na magpunta lang tayo doon ng siya yung magbibigay tapos tayo wala tayong pampalit, ano? Ayan. So ayan na. Ah, sa konting nilakad natin na yan, naabot na natin yung ating pagkukunan dito, which is yung pinuntahan nga natin dati. Medyo may sira na tayo konti guys. So sana meron pa, parang wala na yata. Nako. Ayun, meron pa nga. Ayan, tara, puntahan natin. Ayun. So yun guys, nakikita niyo yung pula na yan. Ito oh. So ayan, meron pa. So nandun sa kabila meron pa yun doon nakaraan. Parang tinabas man to dito. May tao yata pumunta dito nakaraan ah. Okay, okay, okay. Saan pa yung iba? So ito siya guys. Wala naman tong ano yata. Meron pa pero konti na lang. So ayan, kukunin lang natin. So ayan na siya guys. Puputulin na ni Kuya Buy Boy. So ginugulay din to siya kapag bata pa. Then ilalagay natin sa silupin siyempre. Ayan. So itong isa, ito yata yung maganda pa, no? So yun, tara dito, tingnan natin. Maghanap pa tayo, makakita sana tayo mga lima ba, anim, ganyan. Para pwede na. Ayan boy, yan boy, maano pa yata boy, matubig pa boy, no?
Hmm.
Ito na yung iba nangamatay na boy, oh, yan oh. Bulaklak niya boy. Yan, sige, putol mo.
Alright. Ito siya, ayan. Okay. So ayun guys, uh, konti lang yung nakita natin dito. So dalawang piraso lang talaga dahil nga siguro das, tumanda na sila, no, nangamatay na. So ito yung isa, malaki naman to yung ano niya, uh, medyo yung kanyang silk, no. Grabe, ganda ng amoy. Grabe yung aroma. So ito na yung dadalhin natin doon sa kanya, uh, para lang matestingan niya. So tita try niya lang naman daw kung uh, effective ba to sa buhok niya. Ayan. So let's go. Hatid natin to sa kanya. Let's go, let's go. So ayun na guys, uh, nandito na. Nakasakay na tayo sa ating motor. Ayan, papaalis na tayo. Kasama si Kuya Boy, siyempre hatid na natin doon sa kanya para malaman na natin kung ano ba talaga yung kapalit. Na-excite na ako. Ayan.